Huwag na! Pagkain yan!
Bakit?
Oh, balik mo dyan, balik! Balik
Ah?
Kanino ba yan?
sa dati lo.
Oh, kukunin ko.
Talking to
Ay, kay Daddy Lo yan, di ba?
oh, Kuya Dilo, sa dati lo.
Kukunin ko to ha.
Naku, kukunin yung cake ko.
Pati dati lo.
Akin to.
Oh, ano na, nabigay mo sa dati lo. Balik mo yan.
Babalik ko?
Akin yan, di ba?
Diba, birthday ka kanina?
Nag-birthday na ako, oo. Eh ngayon, sino may birthday ngayon?
Birthday ka na kanina.
Si dati lo, tapos ka birthday kanina.
Tapos na ako?
Si dati lo man.
Kay Daddy Lo naman.
Huwag mo subo yan. Huwag mo subo yan.
Kukunin ko to.
Pag na, sabi niya na, putas mo. Tangkon mo yan. Kun mo, huwag mo kain yan.
Bakit?
Oh, balik mo dyan, balik.
Ko para kasi Erlet. Ganyan si Erlet magsalita eh.
Huwag mo balik ka dyan, balik.
Akin na lang.
Balik mo dyan ng balik, ah.
Ak, akin, akin na lang to.
Kanino ba yung cake?
Balik
Ah!
Kanino ba yan?
sa dati lo. Balik mo dyan, ah.
Kay Daddy Lo ba yan?
Kawawa naman si Mama lang. Ito si ate, bibigyan ako oh. Teka lang, ito gusto ko eh. Ito talaga gusto ko. Ito kukunin ko talaga to. Ha? Thank you! Sarap kaya, patikim. Hmm?
Huwag mo yan, tawal ka na. Ganyan.
Ha?
Ako naman.
Ikaw naman.
Ganyan.
Gusto pala siya.
Pala eh.
Ako din, ganyan.
Sarap?
Ako din.
Ah, sarap.
Okay, isa din daw, isa din daw. Wow! Okay na. Okay na.
Balik mo.
Ha? Kuha pa ako?
Small again? More, more?
Kukuha pa tayo?
Ay, Daddy Lo.
Paalam ka muna kay Daddy Lo. Di ka pa nagpapaalam kay Daddy Lo yun eh.
Ano na taste mo?
Ha?
Ano taste Only one pancake. Ano taste?
Okay.
Isa pa?
Ito okay daw.
Isa pa?
Yeah! That's the with oh!
Kuha pa tayo?
Hindi. Small small eh.
Ah, ito, small lang.
Mga small lang daw.
Laki.
Ha? Small lang sa akin, ha?
Paano?
Isa pa. Baka magtaob yan, ha? Maan, mali may likot.